Kilala ko po yung lalaking yan. Siya yung, siya yung tauhan ni Divina. Siya yung inutusan para patayin ako.
Tama nga kutob ko na hindi mapagkakatiwalaan ng Adrian na yon. Nagsumbong siya kay Divina. Hindi siya lumapit kay Charlene.
Ah, ang hindi ko maintindihan, bakit magagawa ni attorney yun kay Charlene?
Kung ano man ang dahilan niya, hindi na mahalaga yon. Ang mas importante ngayon, di niya tayo naisahan.
Ano pong gagawin natin pa?
Nako, anak, mabuti naman at nakauwi ka na dito sa bahay. Ay,
Wait. Where's Libby?
hindi nakasama si Libby sa uh, pagsundo sa'yo. Kasi alam naman, iho, busy sa school yun.
Woo! Baka busy sa jowa.
Ano? Anong sinasabi mo dyan?
Ho? Ay, ang ibig ko po sabihin eh, uh, busy po si Ma'am Libby. Sa totoo lang eh, talagang lumuluwa na po yung mata sa kakaaral eh.
Daldal ka na daldal, sabat ka na sabat. Buti pa kumuha ka ng coffee. Coffee for Divina. Divina, you want coffee? Divina.
Divina? You okay?
Sorry.
Divina, iha. Kanina ko pa napapansin na you're here with us, but your mind is somewhere else. Are you okay?
Pasensya na. Marami lang po akong iniisip. Alam niyo na, trabaho, tsaka yung pag-adjustment ko kay Princess. Saka na-trauma din ako sa nangyari kay Raymond.
You know what? If everything goes well, buti pa magbakasyon kayong mag-asawa at isama niyo na rin ang mga anak niyo. You know, a little getaway won't hurt. Bonding time sa family. Di ba?
Sorry. I have to take this call po. Hello?
Problema tayo.
Ano na naman? Huwag mo sabihin hindi mo natuntun kung nasan si Leilani.
Tinawagan ko si Julio, pero ayaw niya magsalita. Kinukutuban niya yata, kaya lumipat ang bahay.
Pwes, gawan mo ng paraan. Hindi pwedeng magkita si Leilani at si Charlene.
Hinding-hindi makakalapit si Leilani kay Charlene. Dahil hawak ko si Charlene.
Ha? Anong hawak mo si Charlene?
Narinig lahat ni Charlene ang usapan natin dalawa, Divina. Alam niya ang lahat ng sinabi ko sa'yo tungkol kay Leilani.
Ano? Basta wag na wag mo hayaan si Charlene makatakas. Send mo sa akin yung address mo. Papunta na ako dyan ngayon din.
Princess,
Pwede ba tayo mag-usap?
Xavier, wala na tayong dapat pag-usapan.
Princess, gusto ko na mag-sorry sa nangyari.
Bakit ka sa akin magsasorry kay Justin? Siya yung sinaktan mo, di ba?
Pero Princess, ginawa ko yun dahil sa'yo. Dahil nagsiselos ako na makita magkasama kayo ni Justin. Dahil naiinis ako sa sarili ko, na hinayaan ko mawala ka sa akin at papunta sa kanya.
Pero hindi sapat yun para manakit ka ng tao, Xavier.
Yung pananakit mo sa akin. Enough ba na dahilan yun? Enough ba na dahilan yung kapakanan ni Libby at hiling ng mama mo para saktan mo ako? Princess, Princess, hindi ko na kaya. Kahit hiniling mo sa akin na makapaghiwalay para sa mama mo at kay Libby, hindi kayang tanggapin ng puso ko si Libby. Princess, baka pwede na natin itong maayos. Okay naman na si Libby. Huwag na natin pahirapan yung sarili natin.
Xavier, hindi naman natin kailangan pahirapan yung mga sarili natin. Pwede naman natin piliin na mag-move on na lang. Xavier, ako kahit masakit, pinipilit ko na mag-move on. Hindi lang para sa mama ko o para kay Libby, para na rin sa sarili ko.
Princess,
Xavier, nakapag-desisyon na ako, okay? Xavier, sobrang tagal kong nangulila sa pagmamahal ng isang ina. At ngayong nakita ko siya, hindi ba ang damat ko kung hindi ko pagbibigyan yung gusto niya? Xavier, siya na lang yung meron ako. Siya na lang yung pamilya ko. Kaya kahit masakit, kahit mahirap, gagawin ko lahat para sa mama ko. Okay? Ayokong masira kung anumang meron kami ngayon ng mama ko. At gusto kong iparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal.